<laughs> Magandang araw. Paano ko ba ito simulan? <laughs> Yeah po, magandang araw po. Ako si Bradeli Casinay, 20 anyos. <laughs> Oh, 20 anyos, hindi lang halata. Nakatira ako sa Linao, San Isidro, Leyte dito mismo. Actually, laking Maynila ako. Laking Maynila ako. Kaya yung papansin mo yung Tagalog ko medyo parang taga Maynila talaga. Oh, laking Maynila ako eh. Tsaka mother tongue ko kasi Tagalog. Kaya sabi ko rin sa sarili ko na bihasa ako kahit papano. Kaya yun yung malaking advantage ko sa Filipino, mga Filipino subjects since napunta ako dito sa Leyte, siguro mga grade 8 ako. Malaki advantage ko nun sa Filipino subject. Lagi akong persistent sa nakakuha ng malaking score. Yun nga lang, minsan may mga teacher kasi na parang tama lang makapagsalita ng Tagalog, okay na. Tas binila yun, Tagalog na yun. Tas pinag-awayan pa dyan yung Filipino language is Filipino, hindi Tagalog kasi Tagalog dialekto. Malaking portion kasi ng Filipino is Tagalog, kaya minsan napag-aawayan talaga. Pero dahil nga Tagalog yung ano ko, so sa Tagalog ko na lang yung buong video. Galing ako ng JFK, ng John F. Kennedy Memorial Foundation School dito rin sa Leyte. Doon ako nakahanap ng mga katapat na talagang kaparehas ng utak ko rin. Pero ang problema lang, yung alam mo yung ugali na pag may kailangan lang eh doon ka lang hahanapin. Tapos pag hindi ka na kailangan, babayaan ka na lang, bye-bye. Marami akong talento. Hindi talaga, hindi ko kayang pagkasyan sa video na to. Talagang abutin siguro ng 10 minutes kung may mention ko lahat. Pero hindi sa pagmamayabang, marunong naman ako mag-ukulele. Ito. Ako po mismo gumawa nito. Maganda rin yung tunog niya. Dahil walang pambili, kahit na alam na tag 500 lang isa nito, hindi talaga makabili. Kaya ako gumawa na lang ako ng sarili ko. Yan o. Pangit man yung pagkakagawa, pero yung tunog niya, maganda, maganda-ganda rin. Ito. Ikaw natatanging laman.
Ng buhay ko, ikaw ang natatanging laman ng buhay ko. Oh, so bukod pa dyan, ano, may pagka Jose Rizal rin ako. Marunong ako magsalita ng tatlo, apat na lingwahe. Gaya sabi ng English. I can speak English very well since although I only watch Dora and play GTA San Andreas. <laughs> You know, Dora the Explorer. Yun ang pinapanood ko nung pagkabata ko. Kaya medyo bihasa rin ako sa English. May malalim-malalim na nga bokabularyo ko eh. Ano, baka hindi ako maintindihan ng ano, instructor namin sa English kasi archaic yung English ko. Then, bukod sa English, meron akong alam na ibang wika tulad ng Hapon. Yung Hapon naman is mahirap pa rin para talaga sa akin. Kaya ko lang yung phrases like Ohayo gozaimasu, itadakimasu, yoroshiku onegaishimasu, do ikura desu ka, anata no namae wa nani? Parang ganun. Phrase-phrase lang ako. Pero makakapag-usap rin ako, nakipag-usap rin ako sa Hapon. Tapos, Espanyol, nakakaintindi ako, nakakarinig ako pero nakakapagsalita, pero nakakaintindi ako. Ang gulo. So, yes, medyo may pagka-polyglot rin ako. Marunong ako ng Bisaya, pero bulol ako. Tapos, ano, bukod dun sa mga yon, ano rin ako, manunula rin ako, makata ako, lalo na sa Tagalog. Makata ako, tapos, ano, mahilig ako magsulat ng kwento, mahilig ako magbasa. Tapos mahilig rin ako sa kasaysayan. Kaya kong banggitin lahat isa-isa kung ano nangyari nung panahon nung 1914 to 1945. <laughs> Unang digmaang pandaigdig, tapos pangalawang pandaigdig. Yun, talagang ano ko yun, favorite. Ang hobbies ko naman talaga is wala lang, maglaro lang ng <laughs> video games. So yun lang po, medyo mahaba na yung video kasi pag pinaliwanag ko talaga lahat ng tungkol sa buhay ko. Pati na rin yung ano, pinagdaanan ko dito sa Leyte, baka mamaya <laughs> di na panoorin. Kaya salamat na lang.